So, ayan, magbabasa muna tayo ng ating mga comment-comment.
Busy asawa ko.
Uy, nag-feel.
Nagla-live. May package kasi ako sa kanya. Sakto to. Ah, ba yan? May package kasi ako sa asawa ko. Alam niyo kasi, sobrang takot nun sa ahas. Lagi kong binubuisit na. So ngayon, busy siya. <laughs> Kita niyo kung gaano katakot sa ahas yun. Wow. Ang liit naman ng ahas. Tingnan natin kung matatakot siya habang busy. Eden, pagka ano, punta ka dun sa harap. Pasimple ka lang ah. Punta ka lang sa harap ng ng ano, ng table dun para makita yung reaction niya ha. Sige, tara, dun ako sa likod niya. Tara, game. Pwesto ka na dun. Kamukha ko si Sumo. Yung kalbo. Simple ka lang, simple ka lang.
Section. So, dapat po meron kayong share badge and follow badge. Share badge, share nyo po in public yung live natin. Then, follow nyo po yung ating page. Then, send nyo po yung inyong GCash number. Comment nyo po. Eh, mamimili po ako sa comment section natin, guys, ah. Ano ba yan? Ano ba yung ahas? <laughs> Namimili ako dito eh.
Good morning!
Ano na panalunan ko? Ang baba tuloy.
Akala niya, tapos na yan. Nagagawin pa ako tayo dito. Eden. Ay, isa sa loob to. Kasi lagi nanonood yung mga ahas-ahas. Sabi ko, takot ka sa ahas. Pero, lagi naman yan pinapanood mo. So ngayon, para matigil siya kakapanood. Huwag lang madalaglag talaga, baka ma- ma-flash. Sino kaya magre-record dito? Yak.
Lagyan na rin natin dito. Oh, tumatalagdag. Uy. Ay, gumagalaw oh. Totoo nga oh. Siyempre, gusto ko lang din bumawi minsan. Ay, gumagalaw eh. Yan. Hindi naman. Hindi naman halata, ano? Hindi naman. <laughs> Siyempre, bago tayo tapos, dami natin ahas eh. Andi ahas ang bako.
Ayaw niyang gumala. Ayaw gumana. Dito tayo muna ng ano. Dito sa kanina ka lang. Ayaw mo akong tantanan, ha?
Few inches later.
Ayan na. Nay, tara na, alis na tayo.
Ayun na, ayun na.
Anong oras na? Pa? Mali, maliligo ka pa ba?
Tain mo na.
Patay ka pa.
Mm.
Anong oras na?
Sandali, nagkape ko. Ibig sabihin, matatae ko. Para daw matay sa ano. Ikaw, ito! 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 Ano ba yan? Nakakainis to. Visit ka kanina ka pa sa live ko, ha?
Ay, ginawa lang isa.
Ayoko pa naman, ha?
<laughs> Isa, tumae.
Alisin mo!
Ikaw na magalis.
Kadiri ka!
Ikaw magalis.
Alisin mo ito! Ito tayo, tayo, tayo na, umurong pa.
Oh shit, not good.
Siya tumae.
Alisin mo, tayo na ako. Bahala ka, magtatagal pa tayo. Visit ka talaga, ha? Ganyanan. Gusto mo, ha? Sige. Sige, hintayin mo.
Baho, amoy, amoy ahas. Ito pa. Ito pa. Nay, bilisan mo.
Wait lang.
Ano ginagawa mo pa?
Yung may chips. Ang tae.
<laughs>
Tingnan mo! Tingnan! Tay! Bahala ka, magtatagal tayo lalo. Bahala ka. Huwag mo ako mamadali.
Eh, lubayan mo kasi panonood ng mga ahas-ahas.
Huwag mo ako mamadali mamaya. Ang sinasabi ko sa'yo.
<laughs> Lubayan panonood ng mga ahas-ahas kasi.
Eh, kasali ko dun sa may Snake Philippines.
Ta mga bayaw, takot siya sa ahas pero <laughs> kasama pa siya doon sa mga G C ng mga tungkol sa ahas.
Hindi group yun. Siyempre, tinitignan ko ano uri ng ahas ko.
<laughs>
Dap- dapat medyo alamin mo yung uri ng ahas ko.
Eto, anong uri ng ahas to?
Ganun. Ano ko anong ahas yan?
Cobra to, cobra. Oh. <laughs>
Alisin mo ako! Visit ka wa? Sige, bahala ka.
The next day.
Nasaan si mama? Nasaan ako ah?
Hmm.
Ikaw, gagawin ko yan! Matatagal ako pasyente. Tay! Saka ka ka Bye. Sa kwarto? Kumain ka na? Ay, ito na sa kwarto. Magbibihis lang ng damit. Tingnan mo, ma! Tingnan mo kasi. Iiwalayan ko na to, ma.
Oh no!